Guys, tingnan nyo tong nabili kong punching ball. Ayan, oh, ang angas. Parang may kasuntukan talaga, oh. Kumakaunter pa. Ang lupit nito, tapos ang mura pa. Nabili ko lang sa Shopee. Perfect to sa mga gustong magpapawis, mag-workout. Imbis na magsusumba ka sa labas, bumili ka na lang nito, tapos yan ang gamitin mo sa pagpapapawis. Natuto ka nang sumuntok, pinagpawisan ka pa, alright. Tapos matibay siya, guys. Complete set na siya. May meron ng ball, tapos meron ng gloves. Ayan, oh. Ayan, tapos pinadidikit lang siya sa sahig. Tapos ano siya, madikit. Hindi siya natatanggal. Ayan, oh. Kita nyo naman sa video. Ayan, oh. Alright, sa mga gustong mag-order nito, guys, ilalagay ko yung link sa baba. Nasa comment section. Check out nyo na sa Shopee. Alright, tingnan nyo, oh. Ang galing kong sumuntok, oh. Kupal. Ano, boy? Ano, sparring tayo, boy? Naubusan na pala ako ng sasabihin. Tang ina, panoorin nyo na lang hanggang dulo. Bye-bye!